Hey guys, meron na naman akong parcel. And ito ay magagamit ko sa aking mga doggy-doggy. Nako, dahil namomroblema ako sa mga balahibo dahil araw ng taglagas ngayon. Eh talagang umuulan ng balahibo sa bahay namin. Pati yung mga damit namin, pag-aalis, puro balahibo. Ay nako, kahit tanggalin ko yung balahibo, talagang maya-maya may balahibo. Kasi naglalagas ngayon yung balahibo ni Chibi. Kaya bumili ako sa Lazada ng suklay niya. Ito, 108. Okay, open the light. Ginagamit ko na guys yung ilaw ko. Tapos yun. Di, dahil nga naglalagas, napabili na naman ako. Diyos ko po. Ito siya, 108. Ang bilis niya dumating. Parang kahapon ko lang siya in-order eh. One day, dumating agad. Ang bilis naman. Ito siya, oh. Kulay pink kasi mga girly-girly sila. Tapos, ito siya. Malaki-laki naman siya ng konti. May nabili ako dati maliit eh. Yan. Ganda ng kulay. Pink. Tapos, ganito siya, oh, guys. Tapos, mamaya gagamitin ko to kay Chibi. Pinaliguan ko na si Chibi. Tapos, pag may sinuklay na natin siya, igaganyan natin. Pupush. Para makuha natin yung balahibo. Ito, pinupush lang. Ayan. Sana wag masira siya agad. Ayan. Ganyan, no. Parang tinutulak. Tinutulak mga ano. Ito. Tapos yung ano niya, parang ano siya, parang siyang alambre na maninipis. Pero may ano naman, parang may bilog-bilog. Hindi naman masasaktan yung ating doggy. Tapos rubberized siya, matibay naman yung hawakan. Bali, gagamitin ko to kay Chibi. So, yun, namatay na naman yung aking ilaw. Open the light. <laughs> Yun. Eto siya. Tapos, ang cute. Yan. Gamitin na natin. Tawagin natin si Chibi. Aray ko. Chibi! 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 Dali, bibidyohan kita. Ta-practice na natin tong pasok. Ay, naku, nagkalat na naman yung dalawa! Ay, naku, eto sila. Eto si Chibi. Suklay natin si Chibi. Naglalagas kasi si Chibi eh. Ayan o. Ang daming nakukuhang buhok. Ah, gusto-gusto ni Chibi.
Ewan ko ba, talaga naglalagas ang mga balahibo ng doggy ngayon. Tag-araw. Yan. Yan. Ang kapal kasi ng balahibo ni Chibi. Ah, diba? Naku, nakatihan tuloy si Chibi. Para ano, hindi na umuulan ng balahibo doon sa loob natin, Chibi. Ay, si Mochi. Ay, ayan, ang dami. Tapos ipupush, ganyan, oh. Pupush lang daw natin. Yan, ganito siya guys, oh. Ay! Tabon ko muna rito sa likod ng bakuran. Pero dapat sa plastic para hindi lilipad.
Ang dami naman.
Yan. So, yun guys. Meron na suklay si Chibi. Si Mochi hindi naman naglalagas ang balahibo ni Mochi. Ito lang eh. Yan oh. So, yun guys. Salamat sa panonood. God bless. Ingat po tayo. Subscribe my channel. Bye!